Hi everyone! Kamusta po kayong lahat sa magandang araw po? What's up? Anong energy nyo ngayon? Kamusta kayo? Salamat po sa mga nag-message, sa mga gustong magpa-reading. Okay, maraming salamat po. Sa mga hindi po na-replyan kasi naka-lock profile po kayo or fake account, bawal po sa amin ang fake account ha. Alam nyo, mas maganda po gamitin ninyo na yung original account ninyo po mga madam ko kasi nagre-reflect po yun sa ating personalidad. Uh, bawal din po yung mga baliktad ang pangalan kasi nakakapangit din po yun mga madam ko. Yung mga pangit yung profile, like malungkot, na parang nahihirapan ka, na parang may namatay. Uh, pwede tayo, if ever may namatay, may namatayan, namatayan po kayo, pwede po kayo magluluksa. Pero hindi po yun halos taon ilalagay ninyo na nagluluksa po kayo. Mali po yun mga madam ko. Please fix your uh, profile picture. Importante po yun. Uh, pwede rin po sa, ano, sa, anong tawag dito, sa cellphone. Okay? Yung mga profile pic ninyo, lagyan nyo ng mga pera, yung mga dollar, yan. Nakakaakit po yan to attract the positive chi, the money wealth, yan. Para mapansin kayo ni God of Wealth, okay? Okay. Ang problema sa pamamahay or baka meron kayong hidwaan or sino bang nag-away sa inyong family, magkakaayos naman, I guess, baka hindi lang po ito nagkaunawaan. But I think your person's malungkot. Yeah. Um, pwede. Kasi energy mo ito eh. Sino ba ang, ang naiisip mo? Sino ba ang importante sa'yo? Sino ba ang uh, nasa isip mo na makukuha ng cards mo or yung reading, di ba? So, kung yung person mo, possible ka, nag-aaway sila ngayon ng third party. Yes. Nag-aaway sila. Okay, and meron akong nakita na parang decision to eh. Decision. And parang yung third party ay nag-aantay din kung ano yung decision ng person ninyo or yung ex ninyo if ever nakapaghiwalay po kayo.
Okay. Oh. Baka aalis to sa kanya. Mm. Um, may malalaman siyang ginawang mali ng third party. Possible nag-away din dahil sa selos. May nalaman yung person mo or yung ex mo. Pwede po yun. Okay? And parang ano eh, parang may nakita siyang mali. Kung hindi po ito nagselos yung third party, yung person mo may natuklasan doon sa ginawa ng third party. Meron siyang nakita. Possible siguro. Halimbawa, nakipag-usap sa, sa pinagseselosan ng person mo. Pwede pong ganon. Or yung mga kaibigan na lalaki. <clears throat> So, yun. Nag-away pala sila. Ayan. Nag-away. Ah, naghamunan pala ito sa ano, ng hiwalayan. Tapos ito naman si third party, pinababalik. Sabi niya, halimbawa, sige, sige, bumalik ka doon kay ano, kay sa ex mo, parang ganon. Yun. So, meron din ditong parang, I'm sorry, ah, di ko alam kung nakaranas ka ng physical sa person mo. Okay? Parang ganon yung ano niya eh, pag-uugali niya. Parang naninisi siya sa taong if ever may nagawa siyang mali, sinisisi niya, dinadivert niya sa kausap niya or kung sino man ang kinakasama niya. Kung dating nagsasama kayo, parang more na ikaw yung sinisisi niya. Parang ganun yung energy niya. Yes. And nagkapisikalan to. Nagkapisikalan. May matindi siyang problema eh. Na physical niya ata. Mm-mm. Tapos itong third party na ito, parang tinatakot siya. Parang tinatakot siya na ano, um, Uh, ipapupulis kita, um, or isusumbong kita sa kamag-anak ko or sa kuya ko. Parang naghahanap siya ng kakampi. Yun. So, meron din ako nakikita dito if ever hindi po ito um, malala eh. Parang may nakikialam din sa kanila. Yes, mahirap din kasi kapag may sumusulsol. Kung anong nar- nar- nararanasan mo dati ng hirap, eto na, nangyayari na rin sa iyong person. Parang ano eh, uh, nagbabayad na siya ng karma. Mm-mm. Parang ganon. Nagbabayad siya ng karma and parang ano, may, parang may pera. May perang involved. Nag-aaway sila sa, if ever man binahay ito ng person mo, binayaran niya, binigyan niya ng bahay lupa. So, itong person mo talagang sising-sising sisi. Yan, nagsisisi po siya na bakit niya ginawa yon. Uh, money involved. Kung hindi po ito, maaari pong nagkasakit yung person mo. Ayan o, ini-stalk ka ng person mo. Ah, ayun. Ini-stalk ka ng person mo kung kamusta ka na. Kasi nga parang miris, mis, miris, miserable po ang kanyang uh, buhay ngayon. Puro away po sila ng third party. At baon po ito sa utang. Kung hindi po ito baon sa utang, possible na inubos po siya ng third party. Yes, may pangloloko dito eh, na hindi niya alam. Yes, um, most of you nadasalan, nakainom yung third, uh, I mean sorry, yung person ninyo. Kaya parang sunod-sunuran siya sa babae. Okay. Ah, kaya to siya nakapera, nahut-hutan niya talaga. Yes. If ever hindi na po kayo nagsasama, nandun na talaga siya sa third party, possible po talaga ang dami itong nakuha. Um, sa mga nag-uumpisa pa lang pati ng third party niya, meron na po itong um, nakaset na bahay lupa. Mm-mm. Uh, monthly allowance, meron na po. Yes, nagagastusan na po ito yung third party. If ever na bago pa lang to mga mahal ko. Okay?
So, kung magpapareading po kayo, ito po yung aking Facebook account. Uh, nandyan po yung mga admin natin. Pwede po kayo mag-message da, dyan sa aking Facebook. Inuulit ko, sa Facebook Messenger lang po kayo mag-message para po uh, mabigyan kayo kaagad ng schedule ng admin natin. Of course, kailangan nyo magpabook ng reading. Okay? Yun. So, nakaka-worry to. Ito yung nakakalungkot na if ever may, may family na kayo, tapos nahuhuthutan yung person ninyo, yung pera, yung financial na dapat doon sa anak. Okay? Yan. So, nakikipaghiwalay naman yung person mo, kaso parang um, baon. Baon siya sa pagsisisi, sa kasalanan, um, at saka sunod-sunuran pa siya sa third party. Nagagawa lahat ng third party dahil may ginagawa siya. Yan. So, tingnan natin kung ano yung kaperahan natin. Lahat tayo. Kamusta kayo? Timeless naman to. Anytime maririnig ninyo. Kahit narinig nyo na, ulitin ninyo. Basta positive, maganda yung mga kaperahan. Especially lalabas na maganda ang uh, papasok. Okay, yan. Pagdating naman sa pera, kung gagalaw ka, magic, may pera. Yes. Medyo nahihirapan ka makipag-deal, but meron mga umayaw, meron mga ano, but meron tutulong sa'yo. May naki, may makikilala ka na tutulong sa'yo. I think ano ka, um, friendly, nakita ng isang tao na ito na parang, uh, ano ka, you are one of the kind na parang kakaiba. Yun. Ayan. So, if you are guided by angel, your angels, anything na path na pupuntahan mo, guided ka ng ano mo, ng um, angels mo. So, whatever you make decisions, tuloy mo yan. But para sa mga business, uh, mas ina-advise ko magpa-reading po kayo dahil hindi po yan basta-basta. Baka po maubos kayo. Kung ano po yung gusto nyong plano ngayon, I think pause, relax, wag magmadali. Okay? Uh, better to get some tarot. Kung gusto nyo sa iba, wala naman pong problema. Kung gusto nyo po dito magpa-reading, pwede naman po mga madam ko.
Yan. So, um, meron kang makukuha na isang bagay. May ka-deal ka kung ano man ito. May, may tutulong. Plano siya if ever. Money to eh. So, prosperity, meron celebrations. Kumbaga, meron kayong katuwaan na gagawin. Okay? Magiging busy ang araw ninyo, both of you. So, good news, baka may tatawag sa inyo, may magme-message o email, may magpaparamdam, even not your person, or kung ano man inaantay nyong balita na yan. It's really, really good news po yan, mga madam ko. Okay, so maraming salamat. Um, kuha lang tayo ng maiksing cards. Kasi kanina tinatanong natin yung energy ninyo, but yung lumalabas, yung energy ng dalawa. Okay, ano yung energy ng person ninyo? Ah, diba? Marami siyang ano, problema. Ayan. Mas gusto niyang bumalik sa inyo. Gusto niyang ayusin yung problema ninyo. Um, nag-aalala siya if ever may anak kayo. Naging masaya ang buhay niya sa inyo. So, I know financially, that's hindi po easy. Okay? Hindi po madali ang maghanap ng uh, financial or kung ano man. Okay? But, ang sinasabi ko ay talaga namang um, talagang perfect timing na ngayon nahihirapan siya, pinagsisihan niya yung mga bagay-bagay, but ayun, iniisip niya pa rin na still pa rin yung, iba pa rin yung family. I'm sorry ha, may bigla akong nakita. Yung iba po sa inyo, baka po babalik dyan, may sakit na, if ever. So, um, meron din po ako nakita na maghihiwalay at maghihiwalay po ito ng third party. Yes. So, dasal lang po tayo. If ever magpaparamdam, huwag natin pong awayin. Huwag natin anuhin. Uh, makipag-usap tayo ng maayos. Huwag yung pride. Wala pong nagagawa sa pride ngayon. If ever gusto nyong ayusin yung mga uh, relasyon ninyo sa person ninyo. Okay? So, good luck sa inyo mga madam ko. Um, may pera ako nakikita. Parang may new car. Mm-mm. Yan. May pera. So, good luck ha. Good luck. And if ever may tutulungan po kayo, it's a, uh, ano eh, um, energy na ng mga Taurus. If ever meron kayong tutulungan, napakaganda po ng buwan na ito kasi um, million times open po yung, uh, it's more abundance ngayon. So, if ever nag-donate ka ng mga Uh, doon sa kaibigan mo, if ever. If ever lang po na meron kayong gustong uh, pangbili ng gamot niya, yon, malaking bagay po yon. So, lagi tayong gumawa ng kabutihan. Please, everyday po yon. Hindi nyo kailangan ng special na araw. Okay? So, sa mga gusto po ditong gumawa kayo ng ngayon ng tulong, paggawin nyo po yun talaga. Maganda po yun, mga mahal ko. Okay? Especially May na uh, buwan ng May. Napakaganda po yan. So, ingat po kayo. Maraming salamat. Nakita nyo naman po yung aking Facebook account. Doon po kayo magme-message. Uh, magdasal po tayo ng um, water ninyo. Kunin nyo po. Ipipray po natin yan. Dadasalan po natin para maging protections nyo po yan. If ever may taong galit sa inyo, selos. Okay? Pwede nyo po yan inumin. Pwede nyo po yan ipangpaligo, pangpaligo. Pwede nyo po yan isaboy sa unahan ng bahay ninyo. Okay? Kasi meron po mga masasama na kinurcurse yung bahay ninyo. Hihipuin lang po yan. Yes, hahawakan lang po yan. Magiging ano na po yan. So, mas maganda po yan. Pero of course, wag po yung mga mahal na tubig yung gagawin ninyo. Yung mga kaya lang, yung mga mura-mura lang. Okay? Pwede naman sa gripo. Pwede yun. Okay? Pero yung iinumin niyo, yung malinis ah. Okay, pwede yung pangligo. So, mananaginip ka ng kaperahan, swerte, alahas, gold, gold, limpak-limpak na salapi, papasok po sa inyo, mananaginip po kayo ng swerte. Okay, so good luck sa inyo. Maraming salamat muli po, Miley Tarot. Mas better po na kayo ay magpabook ng reading kasi marami pong matutul matutulong po sa inyo. Bag, uh, yung hindi lang po reading ang binibigay ko. Kini-cleanse ko po, tinatanggal ko yung blockages para sa buhay ninyo or yung mga past life ninyo, may nagawa kayong kasalanan. Uh, possible po yan. Yun ang reason kung bakit kung ano po yung nangyayari sa inyo ngayon. So, uh, if love, uh, binabalisa ko po yung person ninyo, nag-uusap po kami through panaginip, nananaginip po siya. Um, nag-uusap kami, nagpapanggap ako parents niya, konsensya niya, or magulang niya, kapatid niya. If ever, sino yung importanteng tao sa kanya, nagpapanggap po ako ng ganun. So, doon ko siya kinakausap. Okay? So, sa mga malalaang problema, kailangan nyo po ng love spell, money spell, yung mga, yung mga pera na kailangan nyo, ang daming nawala sa inyo. So, meron po talaga kayong problem doon sa um, Vault money, tinatawag po namin yan if ever may, may problema kayo sa pera. Okay, so sa love, maring may past or yung nanay ninyo, karma, tatay ninyo may ginawa, if ever gano'n. So, ang ganda at marami po kayong benefits makukuha kapag kayo ay nagpa-reading. Hindi lang po ako tarot na babasahan lang po kayo, a-advisean lang po kayo. No. Uh, kini-cleanse ko po kayo. Anyway, bumili ba kayo ng ang um, African feeds, birds, para sa inyong bubong? Isaboy nyo po yan. Let the bird na pakainin ninyo kasi po bawat tuka po ng bird na yan, tinatanggal niya po yung negative sa pamamahay ninyo. Even sa mga tao po nakatira doon, aalis po yung bird yun, nadala-dala niya po yung malas. So, yung mga, uh, mga bird na po yun ay makakatulong po yun. Kinakausap ko po yun sila. So, kapag may pumunta po mga ibon sa bahay ninyo, pwede nyo silang kausapin. Pinapadala ko po yan sila sa inyo. Okay? Yung mga angels po, kinakausap ko po yan, bantayan kayo. Even nanonood lang po kayo. Mag-comment po kayo dyan sa baba. Kukunin ko po lahat ng manifestations ninyo. At sabihin nyo, nakabili po kayo ng African feeds, nagpakain kayo ng ibon, meron pong pumuntas ng ibon, and your manifestations. Kukunin ko po yan every two A M. Yan po ang, ang start ng aking uh, spell na rituals para sa lahat. Okay? Uh, for my clients, everyday po yan. Yung mga nagpapaalaga po sa akin. Okay? So, magbasa po tayo. Basahin ko lang po to yung mga nagpasalamat. Ma'am, hindi ko po alam kung paano po magpasalamat sa inyo. Pero isa, isa lang po ang masasabi ko. God bless you, ma'am. Ang laki po ng naitulong niyo po sa akin. Hinding hindi ko po kayo makakalimutan. Yan. Hindi ko po kayang bayaran ang kaligayahan ng kapalit ng pamilya ko. I love you, ma'am. Maging angels ka sa aming lahat. Maraming salamat sa pag-ayos sa aking family. Bumalik na po ang aking person. Maraming salamat, ma'am. Ilang taon na po ako naging malungkot. Ikaw lang po ang aking nag Ikaw lang po ang nagpasaya sa akin. Okay, so maraming salamat ha. Mag-message lang po kayo. Good luck and bye.